Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot na espiritual at physical na karamdaman na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At sana po'y mag-ingat-ingat po tayo sa panahon ngayon. Sana po tayong magpunpo na manalangin sa Diyos na makapangyarihan para tulungan po tayo, gabayan po tayo sa araw-araw. At sana po ay huwag po kayong madamot sa kapwa-tao at kung sino po yung taong mahirap ang buhay, tulungan po natin para mas lalo po gagabayan po tayo sa ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po, orasyon sa lakas po. Ito po ay magagamit po sa panggamutan po. Ito rin po, ipampalakas ng katawan. Salin ng pabulong at ipos sa puyo o sa tubig, inumin ng tatlong beses. Pwede rin ito pag nanggamot at mahina ang ginagamot mo ay imo sa puyo ng pasyente at ito'y lalakas po. At pwede rin po itong salin po sa isang basong tubig at bago po kayo pumunta sa inyong ginagawan po na tatrabaho po kayo sa construction o iba pa, basta mabibigat po, pwede nyo po itong gamitin po. Hindi lang po sa spiritual, physical, pwede rin po dito. Narito po ang isi-share ko po ngayong orasyon sa lakas po. Yan po.
Ito po, idirekta na po kung halimbawa po ay punta na po kayo sa, pupunta nyo po sa tatrabaho, magtatrabaho po kayo, o gagamitin po nyo sa panggamutan po. Kung ang pasyente nyo po ay nanghihina po, malalaman nyo naman po kung nanghihina po yung pasyente nyo po na parang matamlay siya, na parang nanginginig o na kung po siya nanghihina. Mayroong gano'n na gagamutin po. Kaya dapat po ay maisaulo po ninyo ito. At usalin po nyo sa isang basong tubig o ihipo nyo sa puyo niya kaagad. Tapos iusalin nyo po ulit, ihipo nyo sa tubig, sa kalahating basong tubig, ipainom nyo sa pasyente po. Ito po ilalakas po, parang nagdahilan lamang po. Narito po ang orasyon po. Asa saka, aram, akdam, aksadam. Asa saka, aram, akdam, aksadam. Asa saka, aram, akdam, aksadam. Tapos usalin po ng pabulong po at ihipo sa puyo o sa tubig, inumin ng 3 beses. Pwede rin po itong pag nanggagamot po kayo ay ihipo sa ginagamot po nyo para lumakas po siya. Ihipo sa puyo ng pasyente at ito'y lalakas po. Yan po, pa nyo po, pa screenshot nyo po para kon po. Hindi lang po pang spiritual po yan, pang physical rin po yan. Pampalakas po. Maganda po yung mga dito, yung mga nagtatrabaho po na mabibigat talaga po yung ginagawa nila, yung mga nagkukuha ng mga mabigat na bagay. Maganda po itong usalin niyo po sa inyong sarili, ipon niyo sa dibdib po niyo at kung gusto niyo rin po, ipon niyo sa lalagyan niyo po ng tubig at dalhin niyo po sa inyong ginagawan po. Dapat po dito ay maisaulo po ninyo. Mga nanay, tatay dyan, dapat po maisaulo po niyo ito. Hindi lang po isaulo po kung talagang magpursige po kayo, magtuto po, isasaulo niyo po. At shout out po sa inyo lahat. I-screenshot nyo po.
Sana po wag po kayo makalimot pong tumulong po sa akin. Mag-subscribe, mag-like and share. At paki-follow na rin po yung Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanay ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.